Ba mga idol kung nasaan ako ngayon? Dito sa part ng Banton. Napakaganda ng lugar na ito. Nandito lang naman ako sa Barangay Mainit, mga idol. At alam mo kung bakit tinawag na Barangay Mainit to, yung lugar ng Banton Romblon dito sa Barangay Mainit.
Kaya,
Kasi panoorin nyo naman yung ano,
automatic na yan.
hindi nyo ba nakikita yung umuusok? Ayan oh.
one fifty Ay, pwede nga na ay waiting pa.
Umuusok yung ano niya. Ayan oh. Kasi nga mainit.
Pwede sa limang gatos.
Ayan, kumukulo oh. Ang init ng dagat.
Hindi lang tayo, panel.
Hmm.
Kailangan panaling nag-aso.
Kailangan, dili oh.
Kumukulo siya. Kaya pala tinawag na mainit.
Kailangan, dili oh.
Ayan oh. Kumukulo yung ano niya. Hmm. Kumukulo. Ang init.
Nagagagala sa tubig kaya na.
Grabe. Ayan oh, umuusok oh. Hmm.
Kaya sa makatambit.
Umuusok. Kaya pala ang sarap dito. Ramdam na ramdam ko sa paa.
Dapat yung voice over ngayon para aga.
Pwede ka nga na dili magyotot kwan.
Hmm.
Pwede ka magluto ng itlog.
Pwede ka magluto daw ng itlog dito. Sabi ng mga ano dito.
Itlog na mo.
Mga naninirahan.
Kaya pasyal pas.
Hmm?
Kaya na akong hinakita sa na ito na makatantong luha.
Ang ganda dito sa part ng mainit.
Aso aso.
Ayun oh, ang ganda.
Luha ka to.
Ang ganda.
Kuan manang muna eh.
Napakaganda ng Banton Romblon dito sa Barangay Mainit. Ayan oh. Nagmamantika na naman yung ano, yung dagat. Tas may kumukulong tubig pa. Ayun oh, yung part na yun oh. Kumukulo siya mga idol. Ito pala yung kumukulong part. Tapos pupunta kami idol dun sa Makatang Beach. Ayan yung logo ng Mainit oh. I love Mainit.
Kare kamo dire sa amon, kag ang Romblon ay aton libuton. Halina tayo'y mamasyal sa aming munting probinsya. Magagandang mga tanawin ang inyong makikita. Mata